Ganda. Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ito na yung ginrap ko nung nakaraan. So, matagal-tagal yung kasunod na video. Inintay ko pa kasi to. Ayan. So, magtatanggal tayo ngayon ng magpapasingaw tayo ngayon dito sa ginrap natin. So, ayan, nakikita nyo may tubig. Ayan o. Dito sa ilalim. So, imbis na dun sa taas tayo magpapasingaw, dito tayo sa ilalim para matanggal yung tubig na nandiyan dyan, para hindi mabulok yung sanga. Ayan, tatanggalin muna natin yung tali niya. Ayan. Ito, dito tayo magtatanggal ng tali. Ayan. Dito, oops. Ayaw niya. Oh. Saglit. Oops, ayaw. Ayan. Dito pala sa kabilang ikot. Ayan. So, tanggalin natin to. Itong nakatali. Ayan. Ayan. Tapos, para makuha natin yung tubig. Ayun na, tumulo na yung tubig niya. Ayun na, tumulo na sa paso. So, ayan yung tubig niya naka-stack na dyan sa may sanga niya. So, para maiwasan yung pagkabulok, yan, dyan na lang tayo. Imbis na dun sa ibabaw, dyan tayo magpasingaw. So, ayan na. Hintayin na lang natin matanggal yung, kusang matanggal yung mga moist na nandiyan dyan. Saka natin tuluyang tatanggalin yung kanyang supot. Ayan, hapon naman ngayon. Medyo kahit mainit ang paligid, at least ngayong hapon, hindi gaano papalamig na kasi paggabi na eh. So, ayan. Ayan na yung ginrap nung nakaraan. Yung last vlog. Ayan. Ito na siya ngayon. So, successful yung dalawang kinabit ko dyan. Ayan. Nabuhay sila. Ayan, oh. Buhay na buhay. Ang variety niyan ay Sakura Belacan. Dalawang tangkay ng Sakura Belacan. So, ayan na siya. Ayan na yung small na grafted. Ayan. Hintayin na lang natin yang lumago sa susunod. Successful. Ayan o. Ang dami na niyang talbos sa loob. So, ayan.
Ayan na siya. Tapos, dito tayo sa mga in-ICU ko. Ito yung mga nakakaps. Ayan. Mag-harvest ako ngayon. Ayan. Titingnan ko kung may mga ugat na yung ilalim niyan. Tapos, pwede na rin pasingawan. Pasisingawan na rin. Pag may ugat na ilalim, pasisingawan na. Para maitanim na sila sa panibagong lalagyan. Ayan pa. Ito pa yung iba. Yung kanina nakakaps, ito nakasupot lang. Ayan. Ito yung hindi na dinidiligan. Hindi na kailangan diligan kasi nakasupot siya pati yung lupa at saka yung halaman. So, ayan. Kagaya nito, oh. Ayan. Meron akong video nito nasa plastic lang ng ice candy. Nabubuhay pa rin sila. Ito naman sa plastic ng yelo ko nilagay. Ayan. Ayan, oh, may ugat na. Diba? Buhay na siya. Pasisingawan na rin. Tingnan natin to. Ayan, nakita nyo ba? Halos apat-apat, tatlo-tatlo, dalawa, ganyan yung tinusok ko kasi nga wala ko niyang lalagyan sa sobrang dami nung cuttings na nakuha ko. Yan, pinagsama-sama ko na lang. Ayan, meron pa dito. Ayan, oh, apat. May ugat na rin to. May mga ugat na sila. Mabilis lang. Ayan, oh, ang taba ng ugat to. Halos 2 weeks. Halos 2 weeks lang. Ayan, may mga ugat na. Tapos ang tataba pa ng ugat. Ayan, nabuhay na sila. May mga bagong usbong na rin ng dahon. So, tingin pa tayo ng isa. Ayan, ito din. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan na yung mga ugat niya. Naglabasan na. Ayan. Anong variety to? Rambutan. Ayan. Dito pa meron pa yan. Meron pa dyan sa mga yan. So, yan yung pasisingawan na kasi may mga ugat na sila. Pwede na silang pasingawan. Ayan. Medyo marami-rami din yan. Ayan sila. At ito na yung mga may ugat. Ayan yung may mga nakakaps. Halo-halo na yan. Yung iba, hindi nakakaps. Nakasupot lang. Ayan. Ayan, pasisingawan na sila para maka-adapt na sila sa paligid. Para hindi mag-die back. Paunti-unti lang ang pagbutas sa kanila. So, ayan.
Ayan, ang gagawin ngayon ay itong nakakap dito lang. Yan. Isang side lang muna. Ayan. Oh. Kusa lang siyang makasagap ng konting hangin. Yan. Isang side lang muna. Bukas naman ulit ng hapon yung isang side naman. Tapos pag wala ng moist sa loob, pwede nang tanggalin yung buong supot niya. Ayan. Ito din. Yan, isang side lang. Tapos bukas, isang side ulit. Tapos intayin natin matanggal yung moist sa loob. Saka natin tanggalin yung plastic. Ayan, ganyan lang po ang pagpapasingaw. Thanks for watching. God bless.